Good afternoon mga boss. Yung mga nagtatanong sa akin kasi yung kung paano yung ginagawa kong twenty-one days conditioning. Uh, actually, hindi kasi hindi kasi ako yung nagko-condition ng mga manok namin. Si uncle ko yung nagko-condition ng mga manok namin pag lumalaban kami. So siya yung ano, in-interview ko kanina si uncle kung ano yung paano yung ginagawa niya twenty-one days conditioning. Pero more or less, nagre-rely kami dito sa ano, ito sa libro na to, yung sa Game Fowl Health Management Guide ng Team Excellence. Dito ako nagbe-base ng twenty-one days conditioning namin. Bale, nandito yung ginagamit naming mga supplements. Pero hindi ko lahat sinusunod to. Kasi pag sinunod ko lahat tong ano, strictly, ano siya, masyado siyang mahal. Ma- madadali tayo sa ano naman, sa presyo ng pagkukondisyon natin ng twenty-one days conditioning. So kumuha lang ako dito at inedit ko lang sa utak ko. Bale, ang ginamit lang namin dito ay <laughs> na-supplement yung Promotor forty-three, Promotor forty-three. Yung Promotor forty-three para dun sa ano, para dun sa supplements nila. Tapos, yung Voltflex K Q. So, nandito na lahat dun sa libro na ano, binigay ni Doktora. Ito, Promotor forty-three. Paki-research nyo na lang dun sa ano, sa Google, meron naman yan eh. Tsaka, yung Voltflex K Q. Ito, yung Voltflex, Voltflex K Q mga boss. Tignan nyo na lang sa ano, Google. <clears throat> Tsaka pag nagkukondisyon kayo boss, kailangan din nito sa umaga. Kahit tatlong ano lang, tatlong salpukan lang para matuto siyang ipatama yung ano talaga niya, yung paa niya dun sa katawan ng kalaban. Bali, ipapasalto nyo talaga to. Papasagupa nyo. Mga tatlo lang, kahit tatlong salpukan lang para masanay lang siyang ano, ibigay yung palo niya dun sa katawan para sigurado pag pumalo siya tatama.
Tapos, kailangan nyo rin ng pakaskasan mga boss. Pakaskasan, importante yun. Para naman sa, sa ano niya, sa strength ng paa niya, tsaka sa bilis. Tapos, yung huli, siguro yung ano na lang, uh, pakaskas, tsaka yung leg, yung leg, yung nilalagay sa paa, sa left, left foot. Wait lang, kukunin ko, papakita ko sa inyo yung nilalagay sa paa para hindi manibago pag tinarian. Ito mga boss, nakakuha ko na. Pag nagko-condition kayo, kailangan nyo rin ito pag naglilimber kayo. Lagyan nyo ng ganito sa left para left side ng paa niya para hindi siya manibago pag tinarian nyo. Parang meron siya laging ano, feeling niya lagi siyang may tari. Pamaa ang tawag namin dito. Lagay mo lang to. <clears throat> Ito boss, nakita ko na yung twenty-one days conditioning. Dito lang ako nagbe-base sa libro ng Excellence. Kasi hindi ko naman mamemorize lahat eh. Alam niyo naman, baguhan pa lang din ako. Pero tuloy-tuloy lang yung pag-aaral natin about sa pagmamanok mga boss. Pero siguro din yung pag nagkukondisyon na kayo mga boss, dapat naka-precon na yung mga manok nyo din. Kasi para hindi mabigla yung katawan, babagsak kasi yung katawan eh pag hindi naka-precon eh. Ito mga boss yung ano, twenty-one days conditioning program ng Excellence. Bali dito, kumuha lang ako. Hindi ko naman talaga sinunod lahat siya. So yung Promotor forty-three, sabi ni Uncle, ginamit niya uh, twice a week. Tapos weekly, ano siya, yung Belamyl. Week, weekly turok, Belamyl. Tapos once a week din, spar, kahit tatlong, three buckles lang. Tapos sa ano, umaga, ito yung ano, sa umaga bago pakainin ito. Tapos ano siya, nagpapakaskas din siya umaga at hapon din. Siguro mga fifteen minutes lang ata, ten minutes ang ginagawa niya. Mahirap din kasi yung sobrang ano, mas masusobrahan sa ano, sa sa pakaskas at ano eh, mag-aano yung manok natin eh. Mag titigas yung, yung flexibility nila maapektuhan, yung sa extension ng paa nila. Yun lang mga boss. Bali, Voltflex K Q, Promotor forty-three, Belamyl yung ituturok.
Once a week. Tapos, yung sa pagkain pala, yung ano ang ginagamit namin, yung uh, platinum. Yung platinum, yung platinum na pang-conditioning, yung kulay gray. Tapos yung Hagibis na conditioner, binababad. Tapos hinuhugasan na pagpapakainin na sila. Tsaka yung ano siya, dextrose powder with germ, tapos red cell. Yun yung mga hinahalo namin. Yun lang mga boss, simple lang. Hindi kami gumagamit ng sobrang daming mga ano din, ng mga gamot. Yun lang talaga. Tsaka ano, uh, hanggat maaari kung ano, yung twenty-one days kung hindi kaya, huwag ipilit na ano, ilaban yung manok. Siguro pag pwede namang iatras, hindi ituloy eh, yung ano eh, kung hindi pa talaga ready. Pero pag ano, nakita mong ready naman na, so yun lang. At saka ano, yun lang yung mga ginagamit namin mga boss eh. Wala na ako talagang masyadong ma-share eh. Kasi uh, baguhan pa lang din ako nagmamanok mga boss. Siguro one, ano pa lang ako eh. Kaya tuloy-tuloy lang din yung pag-aaral ko dito sa ano, mga libro at sa internet. Nasa internet naman na lahat mga boss. Yun lang. Thank you. Tsaka ito mga boss, pag nagkukondisyon kayo, kailangan yun ha, pakaskasan talaga. Ito, kahit ganito lang, simple lang, hindi naman kailangan mamahalin mga gagamitin natin. Basta importante na gagawan pa na niya lang yung kailangan niyang gampanan. Yan, pakaskasan, no. Yung gawa lang namin to ni Uncle. Ganyan lang mga boss, simpleng simple lang din. Kung talagang gusto naman natin, gagawa natin ng paraan. Yan, ito yung pakaskasan. Hmm. Importante. Yan.